Yan, kahit pollard, kakain rin sila, oh. Ang bilis din talaga kumain itong mga biik kong maliit, oh. Hmm, hmm, anad na anad, idol, na anad na anad, oh. Hindi sana, ano koyo, oh. Hmm, nadag na. Ungad lang, ah. Hmm. Kaayo, oh. Ayan. Pollard, hindi sa inyo yan. Sa nanay nyo yan. Ayan. Lagyan natin tubig para para kumakain na sila. La, bakbak. Di nyo pagkain yan. Sabaw na sabaw, oh. Sigop na sigop, ah. Yan. Sana yan. Tama na ho yan. Yung tubig na yan. Tama na ho yan. La! La! Hindi inyo pagkain yan. Sa mama nyo yan. Mama nyo yan. Di ba, oh? Parang mabuhos na po yan. Uy!
Anong tinapay?
Pintasan na to dito.
Ha? Anong tinapay may go?
Sopas lang, pare.
Walang buta ka lang sa kuan.
Jig, tama na ina.
Grabe nga baboy, pati pula, kain. Hindi sa inyo pagkain yan eh. La!
Ganawan gino na. Manila.
Tama na! Ito na po yung inahin, mga idol. Ayun, no? Ang laking kain nito. Yan. Yan. Yan po ang inahing baboy natin. So, ito po yung nag-anak ng twelve ngayon. Yun ang mga anak niya, mga idol, oh. Ah, didi na didi talaga ba kapag ito ay nagpamimi, nagpakain. Habang kumakain ay nagdididi yung anak niya. Yun, oh, makita ang natin, mga idol, oh. Sus, ang kulit nitong isa. Masalo na sa inahin niya pagkain. Yan ang kulit, oh. Sumasalo pa sa feeds, oh. Alam na talaga sa feeds, oh. Dapat sa'yo ay grower na o ano, starter. Hindi na tayo bibili sunod ng pre-starter, kundi starter mash. Hog starter mash. Tignan nyo po, idol, oh. Malapit na po ito malutas. Bali, uh, one month and how many days ago na pwede na po malutas. Sa sunod na mga araw ay pwede na po ito malutas natin. Yung kinakapon ko kahapon ito. Ay! Brrr! Brrr! Ingay nyo ha. Brrr! Brrr! Brrr!
Sinag-agaw sa mimi. Brrrr! Agawan sa suso mga idol. Dapat sila ay bantayan mo talaga para ito ay maagapan nyo or mapakain ng maayos. Yan. Yan. Pulad na po pagkain niya pero may halo yung ano, black picking. Hoy! Brrrr! Brrrr! <coughs> Habang kumakain, siya ay nagpasuso ng kanyang mga anak. Yun, oh. Yung bagong kapon ko, parang wala lang. Wala lang, idol, oh. Yung bagong kapon ko. Iba. Hmm, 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 butan, oh.